Kasama po natin uh, sa Fast Money Round si Malvin ng Nexxus na gusto po natin silang manalo dahil ang inaabangan nilang total cash prize ngayon ay two hundred thousand pesos. Siyempre, panalo din ng twenty thousand ang charity na napili ninyo. Ano bang napili ninyo, Malvin?
Kapuso Foundation.
Kapuso Foundation. Maraming salamat, Malvin. Ngayon po si Jason nasa waiting area sa likod. Time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Ito na ang tanong. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka ka-attractive?
Eight.
Prutas na mabisa raw panunaw ng kinain.
Saging.
Magbigay ng word na karime o katunog ng gold.
Old.
Sport na pwedeng magkasama sa team ang babae at lalaki.
Pass.
Bukod sa no entry, magbigay ng isa pang road sign.
No U-turn.
Alright. Tignan na natin yung mga kinuha mo. Ano na score natin? Here we go. On a scale of one to ten, gaano ka ka-attractive? Ang sabi mo, eight. Ang sabi ng survey ay, wow! Nice start! Prutas na mabisa raw panunaw, saging. Ang sabi ng survey sa saging ay, pwede. Magbigay ng word na karime ng gold. Ang sabi mo ay old. Ang sabi ng survey ay, uy, what? Sport na pwede magsama ang babae at lalaki sa team. Hindi na natin nabalikan, so wala yan. Bukod sa no entry, ang sabi mo ay no U-turn. Ang sabi ng survey dyan. Nice one. ninety-one points. Let's welcome back Jason. Nice up, Jason. Eto na. Si Malvin nakakuha ng ninety-one. Ibig sabihin one hundred nine to go. Halos kalahati. Kayang-kaya natin yan. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Malvin. Hingi po ako ng twenty-five seconds at mag-uumpisa na kami. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka ka-attractive? Go!
Seven.
Prutas na mabisa raw panunaw ng kinain.
Papaya.
Magbigay ng word na karime o katunog ng gold.
Sold.
Sport na pwedeng magkasama sa team ang babae at lalaki. Anong sport?
Volleyball.
Bukod sa no entry, magbigay ng isa pang road sign.
No left turn.
Let's go, Sir Jason. one hundred nine points ang kailangan natin. On a scale of one to ten, gaano ka ka-attractive? Sabi mo is seven. Ang sabi ng survey ay wrong. Ang top answer ay eight. Nakuha ni Malvin. Top answer yon. Prutas na mabisa raw panunaw ng kinain. Sabi niyo ay papaya. Ang sabi ng survey ay top answer. Top answer. Ang number two ay saging. Magbigay ng uh, word na karime o katunog ng gold. Ang sabi mo ay sold. Sabi ng survey ay eight points. Ang uh, top answer ay cold, malamig, cold. Sport na pwede magkasama sa team ang babae at lalaki, sabi mo ay volleyball. Ang sabi ng survey natin ay, uy! Ang top answer ay tennis. Tennis. Mixed doubles, yun po yung top answer. Bukod sa no entry, sign ng isa pang road sign, no left turn. Ang sabi ng survey ay, Yan. No U-turn, top answer, sir. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Kaya congratulations, Nexxus, mag-uwi pa rin po kayo ng one hundred thousand pesos. Sir, at syempre, Tropical Depression, Sir Bong Lennon, maraming salamat po sa pagpunta rito.
Sabi siya, hati na lang tayo sa dulo eh.
And good luck po sa mga paparating na gigs at sa bago pong single na lalabas ninyo very, very soon. At Nexxus, maraming maraming salamat sa inyo. More power to the band. And sana'y magkasama tayo muli. Tulad ng pagsasama natin ng twenty ten. Di ba? Anyway, kahit wala pong instruments at amplifiers, concert levels, ang saya kanina. Kaya salamat po sa ating dalawang banda. Mabuhay ang O P M!